Sa mga pangenot na bareta, labi 100,000 pesos na kantidad nin shabu nakumpiskar sa buy-bust operation sa Albay asin Camarines Sur. Engkwentro sa pagultanan kan rebeldeng grupo asin pwersa kan gobyerno nanotaran sa Masbate. 5 anyos na estudyante, irido kan mabudalan nin motorsiklo sa Iriga City. Bida sa Fire Square Roadshow kan Bureau of Fire Protection, pigkondusir sa banwaan kan Polangui. Asin, dambuhalang lapu-lapu nadakop sa kadagatang sakop kan Lagonoy Gulf sa Camarines Sur.
Maray na hapon, Martes, Disyembre 12, taong 2023. Uni na an mga baretang Tatak Bicol. Madadangog man an mga baretang ini sa 88.7 Radyo Oragon Catanduanes asin 90.7 Radyo Oragon Legazpi. Sa detalyes, labi 100,000 pesos na kantidad nin pigtutubodang shabu nakumpiskar sa duwang magkasuhay na operasyon sa Albay asin Camarines Sur. Tulong target sa operasyon, arestado. Detalye sa report ni Jennifer Pulinar.
Arestado an sarong 37 anyos na lalaki na suboot tulak nin iligal na droga sa pigkasar na buy-bust operation kan Police Station 3, Criminal Investigation Unit kan Naga City Police Office, asin City Mobile Force Company Intel pasado alas 9:48 nin banggi kan nakaaging Domingo, Disyembre 10, sa Zone 1, Bagumbayan Sur, Naga City. Residente kan Hakob Putol, Barangay Bagumbayan Sur, Naga City an suspek asin nagtatrabaho bilang driver. Narecover sa posesyon niya an sarong pedaso nin heat-sealed transparent plastic sachet na may laog nin pigtutubodang shabu, asin may gabat na 26 gramo nin iligal na droga o pigkakalkulong 176,800 pesos an street value. Apwera kaini, nakua pa sa suspek an 7,500 pesos na buy-bust money. Sa Guinobatan, Albay, arestado man an duwang lalaking suboot nagagamit asin nagpapabakal nin iligal na droga sa ipigkasar na drug buy-bust operation kan otoridad pasado alas 11:55 nin maagahon kan nakalihis na Disyembre 9. Binisto an mga suspek na sinda Eldefonso Odeña y Armenta, 44 anyos, asin si Jester Romero, 51 anyos, na parehong residente kan Barangay Ilawod sa nasambit na banwaan. Nakua sa mga suspek an sarong medium sachet asin 10 saradit na sachet nin heat-sealed transparent plastic sachet na may laog nin pigtutubodang shabu na may gabat na 3.2 gramo, asin igwang street value na 21,760 pesos. Sarong tunay na 500 peso bill asin apat na 1,000 bill na ginamit bilang buy-bust money.
During buy-bust operation, nakabakal po ning sarong medium size na sachet an samuyang operatiba. And then po, during body search, naka-recover pa po ning 10 sachet duman sa bulsa niya.
Katakod kaini, liwat na nangapodan an otoridad sa publiko na tulos na isumbong sa saindang hepatura an mga individual na imbuwelto sa iligal na paggamit asin pagpapalakop nin iligal na droga, ngani tulos nindang maaksyonan.
Magbago na po. Kung natawan po kitang chance, arog po kani, nakasuhan na siya, na found guilty po siya, nasentensyahan po siya, naka-avail siya kan plea bargaining. Ngunyan po on probation siya. Iwasan ta po na kwan, tuloy na po kita magbago, tanganing di na kita umabot sa arog kaning sitwasyon na madakop gilayon.
Para naman sa mga tawong padagos na naiimbwelto sa iligal na droga, sigon sa PNP, lugod ngunyan na Kapaskuhan, magkaigwa na nin malinaw na kaisipan asin mahanap sa puso kan mga padagos na naiimbwelto sa iligal na droga an pagtalingkas sa impluwensya kan iligal na droga asin pilion nang mabuhay nin matanos. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Jennifer Pulinar.
Engkwentro sa pagultanan kan rebeldeng grupo asin kan pwersa kan gobyerno, nanutaran sa Masbate. Detalye sa report ni May Arango.
Sarong M16 rifle, limang magasin asin iba pang personal na kagamitan ang na-recover kang otoridad matapos ang nangyaring engkwentro pasado alas 5:40 nin aga kasuodma sa boundary kan Barangay Mabini, Palanas, Masbate, asin Barangay Liong, Cataingan, Masbate. 10 minutos na nagdurar ang ribayan nin putok entre personahes kan 2nd Infantry Battalion Philippine Army asin kan dai pa mababa sa 10 miyembro kang rebeldeng grupo. Sigun kay Captain Frank Roldan, tagapagtaram kan 9th Infantry Spear Division, mayo man na nalugadan asin binawian nin buhay sa tropa kan gobyerno. Mantang piga-aram man hasta ngunyan kung may nalugadan sa lado kan rebeldeng grupo.
Kung hindi sa impormasyon na ipinabot nila, hindi rin namin matutuntun yung mga armadong grupo doon. At posible nga yun na maghasik ng kaguluhan doon sa kanilang lugar at maaari silang madamay.
Katakod kaini, pinasalamatan man ni Roldan ang mga individual na padagos na nakikipagtabangan sa saindang kampanya kontra sa rebeldeng grupo. Nangapodan man ang opisyal sa mga natatada pa miyembro kang Communist Terrorist Group na maguntok na sa pagkrear nin kariribukan, huli ta kadakol ng buhay ang nasayang asin pilion na an mamuhay sa matanos na mga paagi.
Ating pamahalaan ay tuloy-tuloy naman yung ginagawang efforts para pakinggan yung mga hinaing na nagiging rason nila kung bakit sila nandyan pa rin sa kabundukan at humahawak ng armas.
Magigiromdoman, 21 miyembro kan CTG ang boluntaryong nagsuko pa sana sa otoridad sa probinsya kan Sorsogon, kung sain entero an mga ining natawan nin immediate cash assistance, livelihood assistance, asin natawan pa nin libreng istaran. Para sa mga baretang Tatak Bicol, May Arango.
5 anyos na aking babayi irido kan mabudalan nin motorsiklo sa siyudad nin Iriga. Detalye sa report ni May Arango.
Irido ang sarong 5 anyos na babaeng estudyante matapos na mabudalan nin motorsiklo sa Barangay Santa Maria, Iriga City, pasado alas 3:45 nin hapon kasuodma. Ang sospek, sarong 16 anyos na soltero asin residente kan Barangay Matacon, Polangui, Albay, na tolos man na ipig-turnover sa kapulisan. Sigon kay Police Captain Bella Sereno, tagapagtaram kan Iriga City Police Station, pasiring ang sospek sa sentro kan nasambit na syudad. Alagad pag-abot sa lugar kan insidente, nabudalan kaini ang biktima na tiyempong mabalyo sa ibong na tinampo.
Wala pala siyang ORCR na nai-present sa amin, ma'am, during the investigation. Pero na-file na siya, na-anohan na po siya, natikita na siya. Po, na-turn over na siya sa pamilya kasi nga 16 years old, minor po yung bata.
Sa ngunyan, padagos pang pigbubulong sa ospital ang biktima na nagsapo nin lugad sa man iba-ibang parte kan saiyang hawak. Mientras tanto, huli ta tios man ang suspek, dai man nakakayanan ng pamilya kaini na simbagon ang gastuson sa pagpapabulong kan biktima. Kaya nangangapodan an ama kan nabudalan na estudyante na lugod na matabangan siya sa pagpapabulong sa saiyang aki.
Kumakatok po ako ng mula po sa aking puso sa pangangailangan ng aking anak dito sa ospital dahil po nagkaroon ng hindi inaasahang aksidente at yung nakaano po ay minor de edad at yung kalagayan ng kanilang pamilya ay hindi rin po gaano sa buhay.
Katakod kaini, liwat na nagpatanid ang kapulisan sa mga motorista na maging rigmat sa pagmamaneho, orog na sa mga tinampong hararani sa eskwelahan. Siring man sa mga magurang na mas maray na pighahatod asin pigsusundo an aki sa eskwelahan, ngani na mas makaibitar sa peligro. Para sa mga baretang Tatak Bicol, May Arango.
Christmas paandar kan sarong pasyaran sa siyudad nin Legazpi patok sa mga turista. Sain yan makukua, aramon ta sa report ni Nomer Corporal.
Pormal nang pinailawan ang giant Christmas trees kang Highlands Park, Legazpi sa syudad ning Legazpi kang nakaaging Sabado. 38 feet ang langkaw kang saro sa mga Christmas trees. Apwera kaini, may mga kurukabayo man na pwedeng tukawan ang mga aki. Ngunyan na taon, may tema ang saindang pailaw na Sweetest Holidays. An magbarkadang sinda Cora asin Carl Justin, dai nanggad pinalampas ang pailaw. Bako ini ang primerong beses na nakapasyar sinda sa nasambit na parke. Katunayan, saro ang Highlands Park sa mga paborito nindang balik-balikan, Pasko man o sa mga ordinaryong aldaw.
Sobrang saya po kasi parang feel na feel mo talaga yung Christmas.
Yung cool breeze, yung sounds, yung music, yung people.
Saka since katatapos lang ng ano namin, chapter final.
Gikan pang Tiwi, Albay, nasaktuhan man kan pamilya Clavisilles ang pailaw kang parke.
In terms of, syempre, sabi mo malamig yung ano dito, yung panahon, and yung klima, yung atmosphere, maganda. And nakadagdag yung ilaw para mas lalong gumanda yung lugar.
Dai man pinalampas ni Nanay Ems ang makapapicture sa higanteng Christmas tree.
Ngayon ko lang naranasan ang lamig uli. Ang ganda ng pagkakagawa ng mga Christmas tree.
Nagpahiling man ang Highlands artist kang saindang tibay sa pagbayle asin pagkanta. Nag-perform man ang Mariners Polytechnic College Marching Band and Majorettes. Sigon kay James Eleandro Tawag, an operations manager kang parke, 3 bulan man ang naging preparasyon ninda sa pailaw. Ugma man siya huli ta nakisumaro ang panahon.
October 30, dapat lighting ceremony na siya. Kaya lang, yung ano ito, ang satuyang panahon is grabe ang heavy rain sa satuyang namatayan, in which, wherein napiritan kaming magbaklas kang ibang mga lightings. Then after kang katong huma ning panahon baga, super typhoon na sabi daa. <laughs> Siyempre, pasiguro kita, nasa langkaw kita na part kang bulod, ano po, delikado digdi. So, binaklas mi ito, and after kaitong raot ning panahon na satuyang pigbabantayan, nag-restore na. Kaya lang sa restoration, Omar, grabe ang ano, grabe ang challenge.
May mga dapat man na abangan sa parke ngunyan na holiday season, arog kang New Year's Countdown Fireworks Display.
Ang yaon talaga reindeer na po. Didi po sa <laughs> Highlands Park, igwa kitang kabayo. Ang yaon po sa Christmas tree, 10 po yan ang kabayo. Ang anom na kabayo, yaon po siya sa tren. Oo, kaya abangan ang ano, ang kwento kaiyan. Si Santa Claus masain, ano ang mga pasabog sa mga masunod na aldaw.
Sa mga mawot mamasyar sa Highlands Park, makukua ini sa Barangay Estanza, Legazpi City. 50 pesos ang entrance fee digdi. Asin may 20% discount naman para sa mga PWD asin senior citizen.
Para sa mga baretang Tatak Bicol, Nomer Corporal.
PNP nagpatanid sa publiko dapit sa paglakop kan pekeng kwarta ngunyan na holiday season. Asin dambuhalang lapu-lapu nadakop sa kadagatan sakop kan Lagonoy, Camarines Sur. Yan asin iba pang bareta sa samuyang pagbabalik.
Tucked away in the province of Albay, known for its perfectly shaped Mayon volcano, Misibis Bay Resort, a locally owned 5-hectare private island resort. The resort is ready for all those looking to balance tranquility and adventure. This tropical destination is where guests can either choose to relax under the palm trees or have an adventure under the sun. It features modern and luxurious rooms and villas, recreational facilities, and sophisticated services. Come and experience Misibis Bay Resort, your tropical island getaway. Naghahanap ka ba ng trabaho? Marunong ka bang mag-shoot ng video? Eh, mag-edit? Magaling ka ba sa social media? Willing ka bang matuto? Graduate ng journalism o may alam na sa media? Apply na, dahil naghahanap kami ng videographers para sa Camarines Norte, Sorsogon, Camarines Sur, Catanduanes at Masbate. Ipadala ang inyong resume sa actioncocenter@gmail.com at maging pinakabagong miyembro ng aming team. Tara na! Apply na!
Sa tahaw kan pandemya, sa ibong kan makukosog na bagyo, asin pag-alboroto kan bulkan, nungka niya kitang pinabayaan, sa panahon man nin pagtios o kaugmahan, an mapagpadabang manto ni Inang Peñafrancia, danay tang namamatean. Siring man kan satuyang sadiring partido sa Kongreso, an Ako Bicol Party List, katabang na, kasurog pa.
Ako Bicol!
Nagbabalik an Ako Bicol Online TV. PNP nagpatanid sa publiko dapit sa paglakop kan pekeng kwarta, orog na ngunyan na Kapaskuhan. Detalye sa report ni Nomer Corporal.
Pigrereparo nang maray ni Nanay Rachel ang mga kwartang pigbabayad kan saiyang mga parabakal sa tindahan ninda sa Barangay Peñafrancia, Daraga, Albay. Naraya na kaya siya matapos na mabiktima ning mga kawatan kan nakalihis na semana, kung sain pekeng 1,000 peso bill ang ibinayad saiya. Apwera sa pag-check kaini, nagbakal naman siya ning money detector ngani dai na siya malansi pa.
Pa ngani 15 minutes na pigahiling ko so sa message sa Messenger, dai pa nasi-seen, nag-aapod na ining may-ari. Si pinabarya ngaya diyan na 1,000 kanina, peke. Ta minabakal siya duman sa Daraga na. Tinaraman na siya na, "Sir ngaya, ang kwarta mo ngaya peke." Siya na lugod sumasaraw ta na namimeke. Ang ginibo niya, nag-withdraw siya, binalikan niya, so binakal niya, tanganing ang ginibo mong ano, may katumbas yan. Kaya di mo pagpakakanon ang pamilya mo ning sa maraot na paraan.
An insidenteng ini, dai naman ipinaabot pa sa kaaraman kan otoridad. Alagad sigon kay Police Staff Sergeant Marian Jess Rico, an tagapagtaram kan Daraga Municipal Police Station, in kaso na mabiktima kan siring na modus, mas maray man giraray na maipaabot ini sa saindang kaaraman, ngani na matawan nin magkakanigong atensyon asin imbestigasyon. Sa siring na paagi, mababawasan man ang mga biktima kan siring na modus.
Satuyang mga tindahan, mga sadit na tindahan, o parehas din satuya, kung kita ay pigsuklian ki ano man na kwarta, dapat risikahon ta tolos ning maray kung yan po ay genuine or hindi. Kasi po, minsan halos magkakaparehas lang, nagdedepende lang po yan sa textures. Dapat hilingon ta po ang satuyang mga banknotes ay bako blurred, mga picture. Yung then may igwa din pong mga security features, yung mga tunay na kwarta. Kaya po, kung igwa din po sinda ning mga ultraviolet rays, pwede po ninda iagi duman para masisilag po ninda, para masabi ta talaga na totoo po yan na kwarta na satuyang pigka.
Dugang pa kan tagapagtaram, may posibilidad man na madugangan pa ang mga bilang kan mga mabibiktima kan mga siring na modus. Orog na ngunyan na sibot ang kadaklan huli sa papaabot na Kapaskuhan asin Bagong Taon, kaya mas maray na maging alerto.
Nagre-request po kita na iti-train ta po ang satuyang mga empleyado ki paano ninda ma-determine ang tunay sa pekeng kwarta. Kasi halos arog kaiyan, pag mga holiday seasons, nagruluwas ki arog kaiyan na modus. Kaya yun po ang satuyang pangapodan sa inda.
Sa lindong kan Republic Act 10951, posibleng makulong sa laog ning 12 taon asin sarong aldaw, asin pagbayadon ning dai malampas sa 2 milyones pesos ang siisay na mapatunayan na nagagamit o nagpapaluwas ning pekeng kwarta.
Para sa mga baretang Tatak Bicol, Nomer Corporal.
Fire Square Roadshow kan Bureau of Fire Protection ginibo sa banwaan kan Polangui. Ano ang obheto kan aktibidad? Dalanon sa report ni May Arango.
Cardiopulmonary resuscitation, bandaging and splinting, firefighting, ropemanship and knot tying, asin rappelling. Ini ang pira sa 10 stations na ipighanda kan Bureau of Fire Protection Polangui para sa mga estudyanteng kabale sa saindang Fire Square Roadshow na pigkondusir sa laog kan Bicol University Gymnasium sa Polangui Campus, na opisyal na pinunan kasuodma. 155 estudyante ang nagpartisipar sa nasambit na roadshow. May gikan Magurang Elementary School, Mendez Elementary School, Ponso North Elementary School, Polangui General Comprehensive High School, Polangui North Central School, asin Cat College. Saro sa mga aktibong nagpartisipar sa aktibidad ang 11 anyos na si Maria Bernice Halacon kan Magurang Elementary School. Ugma siyang may siring na aktibidad huli ta nadugangan ang sa iyang kaaraman urog na sa pagsalbar nin buhay.
Sobrang nakakatulong po kasi pag may emergency po, maaari po namin 'tong magawa po pag may mga nangyari pong disasters. Sana po lagi kayong mag-ingat po kapag may disasters at lagi po dapat handa.
Sigun sa pamayo kang Fire Safety Enforcement Division kan Bureau of Fire Protection Bicol na si Chief Inspector June Genovela, ini ang pang-apat nindang pigkondusir na roadshow ngunya na taon. Pinunan ini sa Legazpi City, sinundan sa banwaan kan Daraga, dangang gidibo man sa Camalig. Obheto kang aktibidad na matukdoan ng mga estudyante kan mga lakdang na makakasalbar nin buhay urog na sa mga oras nin kasulo.
Yung ano kasi, yung mga bata ay siya, sa disasters po, sila po yung most vulnerable. Kasi nga po, since mga bata pa sila, hindi pa nila naintindihan yung mga bagay-bagay. So dito po, tuturuan po natin mga bata para sa pag-perform ng mga life safety skills na i-introduce nitong Fire Square Roadshow.
Para kay Polangui Mayor Adrian Salceda, bentahe na may siring na inisyatibo ang BFP. Dakulang tabang ang roadshow sa mga konstituentes niya, urog na tuyong naaatubang sa emerhensya.
Sobrang laki po. Actually, as a leader myself, I believe in the key to nation building is the cooperation of everyone. Especially the youth, kung saan mas madali po silang matulungan, mas madali sila mag-adapt sa mga unforeseen events. Kaya sa collaborative effort din ng BFP, PNP, at ng iba-iba pang ahensya, lalong-lalo na sa leadership po ng BFP para magkaroon kami ng ganitong Roadshow caravan para sa mga kabataan.
Mientras tanto, apwera sa mga estudyante, presente man sa pagtiripon ang Department of Interior and Local Government, Bureau of Fire Protection Bicol, lokal na gobyerno kan Polangui, Philippine Coast Guard Bicol, Department of Education, Bureau of Jail Management and Penology, Department of Science and Technology, Philippine Drug Enforcement Agency Bicol, 9th Infantry Spear Division Philippine Army, asin Naval Forces Southern Luzon. Para sa mga baretang Tatak Bicol, May Arango.
Bida sa Fire Square Roadshow! Dambuhalang lapu-lapu na may gabat na 163 an kilo nakua kan duwang parasira sa Lagonoy, Camarines Sur. Detalye sa report ni Jennifer Pulinar.
Nay! Yan, guys, oh.
Sarong dambuhalang sira an nabanwit kan mga parasira sa Lagonoy Gulf harani sa dagat kan Camarines Sur asin Catanduanes, pasado alas 4 nin maaga kan nakalihis na Disyembre 8. Sa video na ipig-upload ni Renalyn Bing Habana, mahihiling an pagtiripon nin tawo mantang piggagakod sa kahoy an nasambit na lamang dagat. Anom na kalalakihan an nagturuwang padigdi ngani maidara sa baybayon kan Barangay Kabkab sa banwaan kan San Andres, Catanduanes. 163 kaya an gabat kaini. Sigon sa tagapagtaram kan Bureau of Fisheries and Aquatic Resources Bicol na si Weng Briones, lapu-lapu o bistado sa apod na baraka an nakuang sira, o giant grouper kun apodon naman kan fisheries technologist. Carnivore ini asin may posibilidad pang maglaba poon 2.5 hasta 2.7 metros, asin posible pang umabot sa 400 kilo.
Ining reported na ini, 163 kilograms. So this was the first time na nai-report sa Catanduanes. But previously, igwa na din po ng mga reported sa ibang lugar digdi sa Pilipinas. Dakulaon ang biomass kaito, ano. So ibig sabihon, kapag mataas yung biomass niya, the higher the biomass ng sira, meaning ang coral reef sa area is in a better condition.
An pagkakadakop sa dambuhalang lapu-lapu, saro man suboot na indikasyon na mayaman sa lamang dagat an nasambit na kadagatan.
Oo, patuloy naman yung pag-encourage natin sa ating mga local communities, yung mga residente natin sa mga kostales, na mas pangalagaan ang ating karagatan. So, patuloy nga yung pagsasabi natin na I know this is a blessing, no? Pero we have to make sure that we catch the fish in the right way para napoprotektahan din natin yung karagatan. Eh, kapag pinoprotektahan natin yung ating karagatan, so mas marami, mas malaki yung blessings na makukuha natin out of the care that we give sa ating environment.
Laom kan opisina na padagos na atamanon kan mga parasira sa banwaan an saindang kadagatan asin dai pag-abusuhon. Ngani ibalik man kan dagat sa tawo an saindang pagpapasalamat. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Jennifer Pulinar.
Asin yan an katiriponan kan mga baretang Tatak Bicol. 13 aldaw na sana, Pasko na. Ako si Jen Nunez. Salamat!